Alam nyo ba na may ilang manunulat o writers dito sa Singapore na proudly Pinoy? Kabilang dyan sina Claire Betita de Guzman at Minion Bravo Dutt. At dahil nasa ibang bansa sila, may mga pinagdaraanan ding kakaiba sa mga tulad nilang overseas Filipino writers. Kamakailan lamang, nag-launch sila ng mga bago nilang libro, ang Room two one six ni Migs at Sudden Superstar ni Claire. Ano ba ang proseso ng kanilang pagsusulat? Ano ang mga pinagdaraanan nila bilang writers? Anong suporta ang ibinibigay ng gobyerno sa kanila? At bilang mga kababayan natin, ano ang maaaring maibigay na suporta sa mga tulad nilang manunulat? Kilalanin natin ang mga batikang Filipino writers na nakabase dito sa Singapore. Claire De Guzman at Migs Dutt sa Weekends with Rated J.